Hello Philippines! At today pag-uusapan natin ang line thickness or yung kapal ng line sa mga logo design. Okay guys, so ito maiksing video lang about sa thickness ng logo design. So ito kasi yung pinagawang logo ng client, Coastal Mission. So dapat C tsaka M, pero mas gusto ng client sa baba yung C, then yung M dito sa taas. Ngayon, nung sinend ko na to, nagustuhan niya yung design, pero gusto niyang mag-try ng version na mas manipis daw yung letter M kasi mas gusto niyang ma-emphasize yung letter C. Kaso nga lang, yun nga, tingin ko hindi siya magiging maganda tingnan. Mahirap nang ma-emphasize talaga yung C kasi nga yung hierarchy niya is nasa taas yung M. Kadalasan kasi yung tingin talaga ng mga viewers natin is top to bottom. Normally, talagang yung top muna and then pababa natin tinitingnan. Anyway, kagaya nga nasabi ko, sa tingin ko hindi magiging maganda yung itsura niya pagka ginawa nating mas manipis yung nasa taas. Sa logo design or sa design in general, ang dalawang nakakapagpaganda talaga ng design is consistency at saka contrast or both. So, ibig sabihin, consistent ka sa thickness ng mga lines, consistent ka sa spacing, gumaganda yung design. And then, pag may contrast naman or merong variation, isa rin yun na nakakapagpaganda rin ng design. And then, pwede mo ring pagsamahin yung dalawa. May consistency at meron ding konting contrast or variation. Ang gusto niya kasi dito is inipisan to. So, mga 25% daw. Pero ayan, kita nyo yung naging itsura niya. Baguhin natin yung color. So, para sa akin kasi hindi maganda yung itsura nito. Pagka gusto mong magkaroon ng contrast between dun sa dalawa nating element, which is yung M at saka C, either consistent, pares na pares sila ng thickness, or malaki yung difference nila. Dito kasi dun sa instruction niya, halos same lang. Makikita nyo, hindi ganun kaganda or parang hindi na naging balance tingnan yung design. Kasi pag tinignan mo siya sa malayo, pwedeng mahalata mo or pwedeng parang hindi. Pero nagiging awkward kasi siya tingnan eh. So ngayon naman, try naman natin na mas manipis. Kumbaga, mas lakihan natin yung contrast. So ito, same pa rin yung kanyang kapal. Ito lang yung in-adjust natin. So parang ano na siya, triple yung difference nila. Sa tingin ko parang mas okay to tingnan. Although hindi na masyadong recognizable yung M, is tingin ko naman okay lang kasi dapat ang logo may konting ano rin yan eh, mystery or parang medyo may pagka-abstract din siya. Hindi kailangan laging nababasa mo kaagad. Dapat medyo pinag-iisip din natin ng konti yung viewer, di ba? Kaya nga yung mga sikat na logos, kagaya ng FedEx, di mo kaagad mapapansin yung arrow dun. So ayan, ito yung una nating example. Pero ako sa tingin ko, mas okay pa rin talaga tong version na consistent. Kasi nga, kumbaga, dalawa lang sila eh. At saka parang hindi talaga bagay pagka yung ninipisan mo to, para sa akin hindi siya ganun ka-balance kagaya nito. So check pa tayo ng isang example na mas maraming lines na nangyayari. So ito ang gawa nung ibang designer or yung client din ata mismo nagawa nito.
So ito, parang sinend niya sa akin tapos gusto niyang tignan ko kung ano yung pwede kong gawing redesign sa kanya. So ito kasi ang pinaka napansin ko sa kanya, merong lines na parang iba yung thickness pero hindi ganun kalakas yung contrast. Pero ito mas okay dun sa kanina, dun sa ginagawa natin. Ito kasi medyo kalahati yung difference ng thickness. Ito lang yung pinaka-line na inayos ko. Tapos dinikit ko lang to. So inayos ko lang, kinapalan ko to. And then third version na ginawa ko naman sumunod is nilagyan ko siya ng shadows para magkaroon naman ng konting contrast or variation, di ba? Para merong makakapal na lines. Tapos so nilagyan ko lang ng fill para may laman naman siya. Then pwede rin naman dito na gawin mo is kapalan mo tong outside na border. Kapalan mo ng gusto. Siguro mga 3 times. Ito okay din siya, di ba? Mas nagkaroon din ng contrast. Nadagdagan ng konti yung visual impact. Pero syempre dumedepende naman lahat yan sa design brief. And then pwede rin natin i-try na yung approach naman mas manipis yung mga ibang lines. Ito mga nasa loob na lines na to. Pili ka lang ng mga lines na pwedeng maging magkakasama na pare-pareha sila ng weight. Siguro 3 points. Then ito ayos-ayusin na lang yan. So ito okay din siya. Pero tingin ko ang pinaka-favorite ko dito sa lahat is eto, yung may shadow. Which is, eto yung ginawa ko talaga ng iba't ibang version. So pakita ko sa inyo, ito yung naging full color niya. Kasi ito nga yung mga gagamitin na color eh. So, red, blue, tsaka yellow. So ayun yung ginawa ko sa kanya. Then ito naman, in-extract ko yung outline. Tinanggal ko lang tong outline. Tapos tinira ko yung fill. Then tsaka ako nilagyan ng color. Ito sa white version, maganda rin. Parehas naman siyang nag-translate ng maayos. So yun lang, same principle. Pagka gusto mo talagang lagyan ng contrast, I suggest na medyo taasan mo yung contrast or difference. Lalo na sa mga lines, yung epekto pagka meron ka lang isang part na kinapalan mo. Try natin kapalan din to. Pangit na. Mas okay yung outside yung makapal eh, no? Tapos yung loob, yun yung mga maninipis. Okay, so kayo, anong trip nyo dito sa mga version na to? Comment nyo naman sa baba. So ito pala guys yung mga nagawa kong version. So ito yung original natin na pinapakita kanina. Yung isa lang yung kakapal ng line. Ginawa natin ng parang emblem. Tapos yan, iba't ibang version. Then ito naman, tinry naman natin yung gusto niya, which is mas manipis yung M sa taas. Ayan, so yun yung kinalabasan. So hindi pa rin ako masyadong satisfied talaga dito. Then dito naman, medyo niredesign ko ng konti. Ginawa ko talagang parang letter M. Kasi nga ito, may line siya sa baba eh. So hindi siya masyadong mukhang M. Ito sa unang tingin, mukha agad siya talagang M. Tapos same lang ng thickness. Then yung pinakalas na version, ito yung unang version na hindi niya masyado nagustuhan kasi nga hindi masyado maganda yung itsura ng M. Pero ito, CM talaga siya. Yung nasa taas yung C and then M. Gusto niya pala is yung shape talaga ng shield. So doon ilalagay yung CM. Kaya ganyan lahat ng itsura niya. Ito yung example ng sinend niyang Logo design inspiration. So gusto niya very similar dyan. Okay, so ito lahat sinend ko na yan para siya na bahala dyan kung anong i-approve niya o i-edit niya ba yan. So, kasi marunong din yun mag-edit-edit.
Alright, so yun lang naman para sa video na yan. Sana may natutunan kayo kahit papano. Thank you for watching. Buy the books and follow for more graphic design videos. Let's go!